Uy, ang galing ni Tati. Uy, laki. Tati, dandahan. Laki. Galing ni Tati. Uy, Tati, dyan na lang. Yan, yan, dyan, dyan, dyan. Laki ni Tati. Tati, ay, dito mo na baba yan. Dito mo na baba. Yan, dyan, baba mo. Baba mo na. Yan. Huwag mo salukin. Baka mamaya, hawakan mo na lang sa bunganga. Tapakan mo muna. Ang galing po ni Tate. Yan. Oh.
O, ito, sagap po. Sila.
Di makakawala kay Tate yan.
Yan. Yan.
Galing, galing ni Tate. Pinag-initan talaga ni Tate.
Di na pa yan eh, putang ina eh.
Galing.
Di na pa yan eh, puta.
Oh, buka-buka. Oh, galing ni Tate. Laki.
Di na pa yan eh, puta.
Galing. Galing ni Tate.
Gago ka ah.
Good morning, guys. Ito na po. Ito na po.
Di na pa yan eh.
Sariling atin, fishing spot. Ayan po, oh, kita nyo, laki.
Paris daw.
Laki!
Okay.
Grabe!
Lagayan ko.
Grabe, laki. Ah, si Tati pa lang po yan.
Ito, di na pa yan.
Guys, si Tati pa lang po yan. Isang anglers po natin dito sa Guadalupe.
Meron pa yan.
Ayan po. Oh, kayo dyan. Ah. <laughs> Kayo dyan. Oh, si Tate meron na. Ah. Ano? Ah, guys, yan po ha. Sariling atin. Ah, kumakain muna kayo ha. Sige, kain. Oh, maya-maya, hintayin nyo ako dyan. Hintayin nyo ako dyan. Kakain tayo. Ayan po guys. Si Tati po talaga yun. Talagang binalikat ni Tati oh. Talagang ano po siya. Doon po siya pumwesto sa unang gutter na tinutungtungan namin nung araw. Ay, ang galing ni Tati. Wow, Tati! Si Tati lang ba malakas? Talagang, Tati, meron pa yan, Tati.
Ah, meron pa yan dyan.
Ah, tuwan-tuwa si Lolo niyan. Tuwan-tuwa po ang lolo nito. Dahil sigurado po yan. May pang-ulam na si Lolo. Ayan po yung <laughs> ano, dikit-dikit pa kayo dyan ha. Si tatay nakahiwalay ha. Dito lang pala meron oh.
Dito po sa mahiwagang Acacia. Dito po kami. Yan. Ah. Ano, chamba-chamba. <laughs> Panis. Ano, panis. Ano? Panis! Yee-hee! Panis kay tate. Tate, oh, ganda, galing tate. Uy, galing, uy. Bababad ni tate para buhay hanggang mamayang hapon. Ah, tatali mo sa bato, hindi na makatakbo yan. Ayan, ayan si tate, ang galing ni tate. Kaway, kaway ka tate. Ayan. Chamba, chamba, ha? Kala mo, ha, ikaw lang marunong chumamba, ha? Tate rin. Oh, kita nyo, Teo. <laughs> Oh, kita nyo, masaya na, loko. <laughs> Ikaw, boss. Ah, eto si Kaloy, nasa taas. Ayun, ah, sandali, ah, sandali. Tignan nyo naman ang forma ni Kaloy. Ang galing, ah, galing. Oh, galing ni Kaloy, oh. Oh, tignan nyo naman forma ni Kaloy, oh. Ah, wow. Ibaba, hanggang itaas. Wow! Isa salamin, salamin, salamin. Hindi na, hindi na. Pampilot po yan, oh. Oh. Ayan po, dito po siya. At si tate, yun po, si baba, talagang tiniptip ni, ano, kinakarir po ni tate yung, ano, pamimingwit, oh. At ito po, si Chamba Chamba, oh. Kumaway ka naman. <laughs> Ala, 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 ala. Ala, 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 ala. Ala, Chamba Chamba to. Wala, panis kayo kay tate. Si tate lang ang malakas. Yung isang mama na nahimik, oh, paano kinagatan siya kanina, nakawala pa, oh. Ayun, napunta kay tate. Ayun, ayun. Oh, naka-green na sombrero, ayun, oh. Ah, nahihiya, oh. <laughs> Ang aga niyan dito kanina. Oh. Tapos ito, si tate lang pa ang makakahuli. Laki pa. <laughs> Tapos sabay kain. <laughs> Okay. Solve! Solve po ang problema ni tate. Wala yan, alon lang yan. Alon lang yan. Oh.
Ito, lapitan ko si Chamba Chamba. Sarap po pag... <laughs> Hello, Brad. Ah?
Chamba, chamba.
<laughs> Chamba Chamba daw, oh. Chef, oh. Chamba Chamba. <laughs>
Chamba daw dati. Chamba dati.
Chamba ni Tati, ah. Ito, kanina yung mama na yun. Kinagatan, laki. Kawala naman. Napunta kay Tati. Galing ni Tati.
Yan eh.
Ito si Don Robert.
Ah, no nice.
Ha? Ha? Sumanga ba?
Wala, wala, wala.
Wala.
Yan nakahuli.
Tate. Guys, mahinang nilalang ang mga ito, oh. Oh, mga mahihinang nilalang.
Hindi ka maste.
Ito rin, si Chamba Chamba. Mahinang nilalang. Panis sila kay, ano, kay tate.
Yan yung dalawang paminta.
Panis kay tate.
Gusto mo gamit mo muna.
Mga mahinang nilalang.
Ito, ito yung ano mo.
Susuko kaagad kayo, ha.
Lagay mo muna ito bulati.
Sumuko kaagad.
Tira, tira. Mahinang nilalang.
Maigi pa si tate, oh. Tsaka si Kelly, oh. Naiwan, oh.
Suwa kami ng pain eh.
Kelly! Kaway-kaway ka naman dyan, Kelly!
Tapos nagsuwa na kami ano mo.
Oh, mahinang nilalang, suko kagad.
Hindi naman tayo dadaan sa tent. Doon tayo sa may
Guys, si tati lang ang malakas talaga. Dahil yung dalawa, surrender na. Ah, tatlo pala, tatlo. Ayan po. Yung dalawa, surrender. Si tati lang ang malakas. Ang aga-aga pa, boundary na agad si tate. Si tate ang champion. Ako, Miron. Tawa po si Chamba Chamba, oh. Kala nyo, siya lang ang marunong manamba, oh. Magaling manamba si tate, oh. Kala mo, ikaw lang ang marunong manamba, ah. Marunong din kami. Tate.
Chamba, chamba. Laki.
Eh, mapakali ang batang to. Boundary na kagad siya. Napakaaga pa. Isa lang niya, no? Boundary na. Ang galing. Siya lang ang malakas. Si tatay lang. Sige. Wow. Si tatay lang ang malakas. Ibinabad pa para fresh na fresh. Oh, guys, swertihan lang po talaga. Uwi na po kami ni Boy Bulate. Oo, oh, boundary na eh. Wow. Laki. Laki po guys, oh. Tingin talaga laki oh. Boundary si Boy Bulate. Laki. Grabe naman laki nito. Plàpla. Pag naman talaga sineswerte, uuwi ng boundary. Isa lang, boundary na.
Ana, mga laki.
Lilinisan mo na, pang-ulam. Sige po guys. Thank you po. Maraming maraming salamat. Halika na.
Ana. Go.
Oh, uwi na kami guys. <laughs> Yabang. <laughs>
Let's go.
Guys, ito. <laughs> Walang magawa to. Gagon to talaga. <laughs> Otek na yan. Ayan po. Walang magawa. Paiinggit talaga. Loko talaga to. Paiinggit mo pa. Uwi na po kami guys. Uwi na po kami.